Plastic labo pa rin yung ginagamit mo pag umuulan, baka ito na yung hinahanap mo, mga par. Para sa mga delivery rider na gumagamit pa rin ng plastic ng yelo, para sa inyo to, mga par. Tignan nyo naman kung gaano ka ganda at ka-safe yung cellphone natin dito pag ginamit natin. Sobrang tibay at sobrang kapal ng plastic na ginamit dito, hindi talaga papasukin ng tubig. Tsaka may lock siya na dalawa, for safety talaga. Tsaka kung mag-charge ka naman, meron din siyang parang ziplock dito, kaya sobrang quality at hindi talaga papasukin ng tubig, di ba? Take note, hindi siya mahirap i-touch, mga boss. Tignan nyo naman, di ba? One click lang. Pupunta tayo sa YouTube. Pupunta tayo sa Lalamove, di ba? Facebook, di ba? Scroll scroll tayo. Di ba? Hindi mahirap mag-touch. Yun, kaya kung plastic ng yelo pa rin yung gamit mo, eh, magpalit ka na dito, guys, di ba? Sobrang dali lang gamitin, sobrang tibay, at hindi talaga mababasa yung cellphone mo. Check out na, guys. Click the yellow basket, lalagay ko na yun dyan. Ayos.